Aabot sa two hundred fifty beneficiaries na mula sa iba't ibang barangay ang napagkalooban ng libreng medical at tulong ayuda sa lungsod ng Baguio. Ang mahalagang aktibidad ay nailunsad sa syudad bahagi ng first chartered anniversary ng Baguio Mabikas Eagles Club kung saan ay sinuportahan una ng mga opisyal at miyembro ng grupo, L G U officials, National Red Cross at N G Os kung saan ay nagbigay kasiyahan sa bawat beneficiaries ang bawat serbisyo at palatuntunan na naturang programa. Maliban sa iba pang aktibidad tulad ng mga singing at dance number ay nagdulot din ng dagdag kasiyahan ng mga palaro na pinangunahan ng mga opisyal ng grupo. Ayon kay Baguio Mabikas Eagles Club President Kuya Romel Pinulyar, buong kagalakang isinasagawa ang ganitong mga pagkalinga sa kapwa kung saan gumugugol man sila nila ng bahagyang ambag galing sa sariling bulsang naipon o kusa't voluntaryong tulong, ngunit maibabahagi sa tamang panahon o gintong pagkakataon.
Ang original plan namin is just to celebrate our first chartered anniversary. However, napagkasunduan naming mga kuya, instead na gagamitin yan para sa aming mga sarili, mas magandang itulong na lang natin sa ating mga kababayan dito sa Baguio. Kanya at least nakapag-celebrate na po kami, nakatulong pa po. So yun po ang pinaka main highlight ng aming programa. And salamat din po sa aming mga collaborative uh, entities tulad po ng Red Cross, sa Baguio Everlasting Lions Club at sa Baguio Health Workers po. Uh, talagang ipagpapatuloy pa po namin ito. So sa amin po, hindi po kasi kami nagsasawa na gumawa ng pagtulong sa ating kapwa. Hanggang kaya po namin ano po, na tumulong, tutulong po kami sa lahat ng mga nangangailangan.
Sa panayam naman kay B M A C Regional Governor Northern Luzon Nino Alfonso Torres, ang kanilang mga kusang loob na pagtulong sa mga nangangailangan, partikular sa mga nasalanta ng kalamidad at nationwide sa mga kababayan nating mga itas at pamamahagi ng mga tablets na magagamit naman ng mga kabataan sa kanilang mga pag-aaral.
Lahat po ng anniversary namin, ang ginagawa po namin is nagpo-community service kami. Nagbibigay po kami ng tulong, which is galing po sa aming sariling bulsa. Hindi po kami humihingi <laughs> or wala pong sponsorship, kumbaga. Parang naging kagawian na po namin na every anniversary, meron kaming mga ganito na services.
Isa sa mahalagang bahagi na aktibidad na nailunsad ay ang pamamahagi rin ng eye reading glass framing at eye consultation, tulong lalo sa mga senior citizen na magkaroon ng panibagong pag-asang muli luminaw ang paninging pinalabo ng panahong lumipas.
We have two ophthalmologists at the back. That's uh, Doctor Joan Balderas and Doctor Dana Gonzalez. Because if you go to the optical, syempre, yung mga hindi kaya. Pero ito, uh, as a service to the community, We give it, give it for free po. First anniversary po ng Baguio Mabikas Lady Eagles Club and Baguio Mabikas Eagles Club.
Samantala ay nagpahayag din ng maalab na pagbati at pasasalamat si Mayor Benjamin Magalong na miyembro din sa naturang grupo dahil sa patuloy na pagbibigay serbisyo sa mga tagalungsod ng Baguio.
Yeah, una-una, binabati ko yung uh, Eagles Mabikas. Dahil alam mo, itong grupo na to ng Eagles talagang masigasig. At lagi na lang ang kanilang programa is paano tumulong sa kapwa. No? At tulad ng binanggit ko nga kanina, they would like to create a positive impact on the lives of other people. Kaya tuloy-tuloy lang yung kanilang mga civic action programs, yung mga public engagement, para malaman kung paano lalong makatulong sa kapwa.
Lungsod ng Baguio kasama si Grace Espino Fred Rulloda para sa Mata ng Agila Northern Luzon. Matatag, matapang, matapat.